Itong nakikita natin ngayon, ito ang itinuturing na pinakamalapad na waterfall sa buong Pilipinas. Tinatayang nasa 95 meters ang lawak nito at may taas naman na 55 meters. Yan ang ating pinuntahan ngayong araw, kaya tumutok na maigi upang masilayan ninyo ang isa sa pinakadinarayong waterfalls dito sa Mindanao, ang Tinuy-an Falls ng Bislig City, Surigao del Sur. Ang Bislig ang may pinakamataas na populasyon sa probinsya ng Surigao del Sur at kilala din sa tawag na Booming City by the Bay.
Nandito na tayo sa Bislig, sa terminal ng bus. So, ito yung mga tuktok dito. Pwede maghatid sa inyo sa Mangagoy. Or kaya dun sa highway, 20 pesos lang. Kasi ito may pila, 100 pag special. Aabang tayo ng tuktok para dun sa sakayan ng papunta ng Castillo, yung may marerentahan daw ng motor. Sa likod ko, ito yung Bislig City Baywalk. Then sa bandang unahan, yung I Love Bislig. Nandito tayo ngayon sa Mangagoy, sa Bislig pa rin.
Mangagoy, barangay, Mangagoy.
Kasama po natin si Nanay Virgie. Kanina, kinikwentuhan niya ako yung mga lugar na pwede kong puntahan dito. Susubukan po natin puntahan yung mga sinuggest ni Nanay sa atin. Hagonoy, Lawitan, tama?
Oo. Oo, Lawigan.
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 Yeah. Ito yung tinatawag nila ang bao-bao dito sa Bislig. Sa ibang tawag, sa ibang lugar, tuk-tuk. Ito po yun. Kasama natin si Tatay John Sarmiento. Siya po yung guide na rin natin at yung driver natin na maghahatid sa atin sa Tinuy-an Falls. Yan po yung isa sa pinakasikat na pasyalan dito sa Bislig. So mula dun sa pinakasentro, aabutin po ng mga 30 minutes hanggang 45 minutes yung biyahe. So mamaya papakita ko sa inyo, ano ba yung itsura ng Tinuy-an Falls? Bakit ba dinarayo to ng mga turista? So, excited tayong makita yan. Kasi ngayon lang tayo nakapunta dito sa Bislig. So dati po pala, sabi ni Tatay Jun, habal-habal lang yung ginagamit dito para maihatid yung mga turista papunta ng Tinuy-an dahil hindi pa sementado yung daan noon. Pero awa ng Diyos ngayon, sementado na daw lahat papunta sa waterfalls. So mas madali nang mapuntahan, accessible para sa mga turista at iba't ibang uri ng sasakyan.
Tayo, picture tayo.
Sige po.
Dito.
Opo, sige po.
Ayan. Yan, ito pong nakikita nyo ngayon, yan yung pinaka-arko dito sa Tinuy-an Falls, kung saan pwede magpicture yung mga turista na mapupunta dito. Then, pakita lang din natin yung nilalaman nitong kumbaga information, tourism information regarding dito sa Tinuy-an Falls Protected Landscape. So meron ditong iba't ibang uri ng ibon, mga halaman, bulaklak, at Philippine tarsier meron po. Philippine tarsier? Meron din dito. Pero nakakita po kaya dyan? O madalang po?
Makita.
Makikita natin doon?
Ano, saan?
Ito po. Meron dyan?
Ah, magabi lang yan.
Ah, sa gabi lang siya.
Oo, hindi, wala dito. Dito, marami dito. Kung magabi.
Nocturnal kasi, no? Mas ano sila sa gabi. Ayan. So, marami. Ganun kadami yung mga uri ng mga animals na makikita dito sa Bislig. Ayan. Puntahan po natin yung taas.
Doon, doon, doon.
Naaakyat siya. Dito po. Ayan. So, dito sa bandang kaliwa, may hagdanan po yan dito. Ito. Ayan. Pupuntahan natin yung taas. Baka mas maganda doon. Ayan. Siya. <laughs> Yan o. Yan tayo. Oh. Di ba? Dito na. <laughs> Yan. So, pag pupunta kayo dito, lalo na pag marami kayong magkakasama, pwede kayong umilera dito, tas magpa-picture ka dun sa baba. Maganda yung view na yon. Okay. Sa pinaka-arko, meron din mga nagbebenta ng iba't ibang uri ng mga pampasalubong, mga souvenir shop. Yeah. Yo! Dito na tayo.
Mayroon na yung
Tinuy-an. Dito na tayo sa Tinuy-an Falls. Dito pa lang sa Bukana, makikita mo na yung ganda niya, oh. Pero hindi pa yan yung pinaka-falls, meron pa dun sa taas. Yung mas malapad, tas mas mataas yung cascade ng tubig. Babayad tayo ng entrance.
Ayan. Good afternoon po. Kano po?
55 po.
55. Okay, 55 pesos.
Lima ang senior, tatlong regular.
55 pesos yung entrance fee na babayaran natin dito. Then, ito nga pala yung ibang bayarin. Yun siya, oh. Napakalakas ng tubig niya. <laughs> Malayo pa lang, may wisik na nung tubig dito, yung angge. Ano? Ganda. Hello po. <laughs> Ayun, ganda oh. Woo! Saan nakakaligo dyan, tay?
Ha?
Saan nakakaligo dyan?
Doon. Pwede.
May life vest naman kasi. Sa taas, nakakaakyat din.
Pwede. Mayroon may ano, hagdanan.
May bilihan din dito ng pagkain. Tapos, ito yung mga cottages na. Yan yung mga cottages dito. Welcome, guest friends. Ganda. Kita nyo yan? Grabe yung ganda. <laughs> Saan yung daan dyan yung tayo sa gilid?
Doon, mag-ano pa nga, mag-ano, mayroong man guide.
Ah, dito. Ah, may guide fee pa. Magkano ba yun doon?
Ewan ko kung kano. Mayroong guide.
Pero ilang hagdan pa yan doon sa taas?
Mataas, paana, paana.
Hindi, yung falls ba? Isa pala, isa lang doon. Ah, bali tatlo, yun nasa baba.
Oo. Di doon, tatlo di doon.
Gitna. Ah, tatlo pa.
Ano, oh, oh.
Bali parang apat. Ang dami, wala.
Ito malaki. Doon sa taas, maliit lang.
Yun yun.
Sa taas. Palit sa duyan. Sila kurong ba? Ay, ano na bahala? Ah, yan na bahala kung
Ah, yung guide po.
Oh, ikaw lang ano, Ikaw lang bahala.
Ah.
Magkano ang bigay mo?
Hirap nun. <laughs> Mahirap yun tayo.
Oh, hindi.
Pero yung kadalasan.
Kadalasan talaga, bibigay lang sila. Minsan, 100 o 50.
Okay.
Dalawang pool sa taas, mababa.
Parehas mapupuntahan.
Oo, oo. Yung ano, 50 lang. Mababa lang, dalawa.
Sige, maya-maya lang tay. Kayo po yung hanapin ko.
Oo.
Andiyan ka lang naman tayo, no?
Dito lang.
Sige po. Itong nakikita nyo ngayon, ito yung Tinuy-an Falls. Meron po itong lapad na 95 meters or 90 meters. And then meron itong 3 cascades. Meron po yan sa itaas. Dalawa pa sa itaas na mas maliit. And kailangan nyo po ng guide para mapuntahan yon. Pwede kayong sumakay ng balsa kung gusto nyong maligo dun sa pinakababa nung Tinuy-an Falls. And then kung mapapansin po ninyo, etong mist is para bagang usok na bumabalot dun sa paligid dito sa Tinuy-an. Sinasabing sa mga oras ng alas 9 hanggang alas 11, meron pong rainbow na namumuo dito sa Tinuy-an Falls. Kapag pupunta kayo dito, sikapin po ninyo na mapuntahan ng ganong oras yung Tinuy-an Falls. Pero anumang oras, basta maganda yung panahon, makikita nyo yung kagandahan ng Tinuy-an Falls. Parang malakurtina. Malakurtina yung ganda ng Tinuy-an Falls kung titingnan po ninyo dito. Grabe, napakaganda.
Ang Tinuy-an Falls ay may tatlong level at itong nasa pinakabungad ang pinakamalapad at pinakamataas. Ang tubig nito ay nagmumula sa malawak at mayamang kagubatan ng Agusan del Sur at Surigao del Sur, kaya't ganun na lamang kasagana ang tubig na dumadaloy dito. Maliban sa pagligo dito, ang mga bibisita ay pwede ding lumapit sa talon sa pamamagitan ng pagsakay sa balsa. 55 pesos ang entrance fee dito at karagdagang bayad naman sa pag-arkila sa life vest at mga cottages. Nagmula naman ang pangalan ng Tinuy-an Falls sa katutubong wika na tinuyuan, na ang kahulugan ay intentional act or performance to attain an objective or goal. Batay sa alamat at kwento noon, ang mga naninirahan sa kabundukan ng Magdiwata ay naging alipin ng mga katutubong mula sa Agusan, kung saan sila ay minamaltrato at sapilitang pinagtatrabaho ng mabibigat ng kanilang mga amo.
Dahil sa matinding karanasang ito, nagkaisa at umisip sila ng paraan para makalaya sa kalupitang kanilang dinadanas. At isang araw, habang binabaybay ang talon gamit ang bamboo raft o balsa kung saan sakay ang kanilang mga amo, nagsitalunan ng mga ito palayo sa balsa at itinulak naman ito patungo sa gilid ng talon. Dito nasawi ang kanilang mga amo at naging hudyat ng kanilang paglaya. Mula noon, tinawag na itong Tinuy-an Falls bilang paggunita sa lakas ng loob at katapangang ipinakita ng mga katutubong ito.
Susubukan namin puntahan yung dalawang cascade ng Tinuy-an Falls sa taas. So meron tayong guide. Si Tatay Jun kasama rin sa atin. Yan yung mga turista. Enjoy na enjoy dun sa balsa. Napakalapit. Kuya, ang pangalan mo? Yan, si Renz. So, medyo madulas yung daanan. Malumot. Pero sementado siya. Humawak na lang kayo dun sa railings dito sa gilid. Puro pataas po yan. Kung ano yung dadaanan natin, yun din pababa. So mahirap pagpaakyat. Pag pababa, medyo siguro mas madali na. Malalaman natin. Medyo mataas na yung part na to. Oh. Kita na agad natin yung baba. Buti na lang, establish na yung daanan dito. Madulas! Woo! Malamig! Malamig yung tubig. Ayan siya, oh. Yung doon, lampas tao na yun, no? Dito, pwedeng maligo rin dito. Wag lang doon. Pwede.
Tawag lang po kasi baka maano tayo ng kapal.
Oo, no? Yari ka doon. <laughs> Hindi tayo bubuhayin doon, eh. Yung sa taas, mas malalim yan.
Para nakabiwang na.
Hindi pa yan yung sobrang pinakamalakas niya, no? May lalakas pa yan.
Meron pa.
Gaano kaya kalakas?
Pag umulan ng isang araw, medyo lakas siya. Pero hindi ko mano yung tubig, hindi pa.
Hindi malinaw, no? Maputik. Kulay tsokolate. So isang araw na ulan lang yung kailangan niya para makita yung kumbaga pinakamalakas na tubig, na daloy ng tubig dito sa Tinuy-an Falls. Pero ngayon, awa ng Diyos, maganda yung panahon at napakaganda rin ng tubig nito. Malinaw. Kitang-kita talaga yung ganda ng Tinuy-an. Pwede pa lumapit doon.
Pwede pa po. Saka hanggang dyan lang.
Hanggang dyan lang, okay. Papakita natin yung banda dito lang. Kasi doon, delikado na, malapit na doon sa pinaka cliff. So baka ano rin tayo ng tubig. Grabe. Dito pa lang medyo nakakalula na yung pakiramdam, lalo na siguro kung nandun ka sa pinaka-edge. Pero hindi naman daw inaalaw yung mga turista na lumapit doon dahil napakadelikado nga. Oh, ganda. Pupunta tayo doon.
Makachamba po kayo.
Ano na?
Baka makachamba po kayo ng madulas.
Na madulas? Oh. <laughs> Hanggang saan doon ang pwede natin?
Diyan lang po sa ikalawang palapag po.
Yan lang, yan lang.
Saka bawal na po tayo sa bundok.
Dito lang yung daan. Okay. Grabe siya, oh. Ayan, oh. Woo! Sarap. <laughs> Lakas. Ngayon, susubukan natin lumapit doon saglit. Dito tayo dadaan.
Saka dahan-dahan lang po tayo mag-akyat po dyan.
So, dahan-dahan lang. Dahil talagang madulas na dito. Kasi, ito na yung pinakamalapit sa tubig. Baka matsyempohan tayo ng madulas. Eh, maaksidente pa tayo. Ah. Ganyan lang.
Yun.
Kung dito lang po maligo, ito, pwede. Sa bawal na.
Dito mababaw-babaw pa eh, no?
Opo, mabawa. Malatiwang lang po yan. Hindi po yan malalim. Yan.
Okay. So dito pwedeng maligo daw, basta wag lang tayo pupunta dun sa malalim na parte at napakalakas ng tubig doon. Hanggang dito lang, hanggang bewang lang yung lalim ng tubig. Maligo na tayo dito. Malapit tayo dun sa balsa. Wala naman bayad. Service lang tubig. 300 pesos. Pwede na kayo sa bayan. Pwede doon. Sige, paano? Grabe.
Ito nga pala yung mga cottages dito na pwede nyong rentahan. Ito yung accommodation. Ito yung accommodation, yung triangle. So pwede mag-overnight dito. Officers. May maliit na grotto rin dito. Sa bandang taas, dyan yung CR. Then meron din dyan mga kwarto kapag gusto nyo mag-overnight.
Mula naman sa Tinuy-an Falls ay nadadaanan itong Lake 77, pabalik ng bayan.
So napahinto po tayo dito sa parting ito, papunta ng Tinuy-an Falls, dahil napaka-interesante ng pangalan ng lake na ito, Lake 77. Yan. So pakita natin yung ganda ng Lake 77 na ito. So dito sa Lake 77, meron dito mga floating cottages kung saan pwede kayong kumain ng breakfast, lunch, and dinner. Then napakaganda rin talaga ng dinadaanan dito. Yan oh. Kitang-kita sa motor. Oh. Kitang-kita, ang ganda ng takbo ng mga motor. Ito palang Lake 77, hugis oblong na talaga namang napapaligiran ng kulay berdeng mga kakahuyan, punong kahoy at iba't ibang mga halaman. Ganda. Dito sa parteng ito naman, makikita natin yung karagatan. Matatanaw natin yung dagat na makikita sa mga tanawin dito sa Bislig.
Ayon naman sa kwento ni Tatay Jun, ang ating guide, konektado ang tubig na nagmumula sa Tinuy-an Falls dito sa Lake 77. Halos patapos na ang araw, kaya napagdesisyonan ko nang bumalik sa bayan. Nabanggit naman ni Tatay Jun na puntahan ko daw ang Boulevard, kaya dito na ako dumiretso. Tamang-tama dahil napakaganda pala dito at madami din ang mga nagtitinda at makakainan. Isa itong pampublikong lugar kaya't madami nagpupunta. May mga parke at palaruan at napakagandang spot para manood ng paglubog ng araw.
Sunset watching dito sa Bislig Bayfront or Boulevard tinatawag. Finally, may sunset din tayo. Nung mga nakaraang araw, laging umuulan sa Siargao. Talagang wala tayong sunset na makita. Dito lang pala sa Bislig, hindi ipagkakaloob sa atin yung sunset nila. So, dito na tayo magdi-dinner. Bumili lang tayo ng chicken katsudon dun sa mobile truck. Mukhang masarap.
Isa na namang napakagandang karanasan at mga lugar ang ating napuntahan dito sa Bislig. Sana po ay nag-enjoy kayo sa episode nating ito. Madami pa tayong mga parating na video sa pag-iikot natin dito sa Mindanao. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Thank you for watching. See you on our next video.